Siyempre, ano eh, yung overwhelming feeling na someone trusts you, na i-ano yung brand nila.
Oo.
And syempre, hindi lang to ako eh. Sila yung kasama ko dito. We will use the platform to para i-ano yung mga unique na beauty also to help everyone sa wellness journey nila. Andito kami to help them.
At naniwala silang kaya mong, di ba, ipalago yung product nila.
Yeah, opo. Kasi nakakatuwa na yun po yung naiisip nila.
Mm.
Nag-try ka ba ng ilang buwan or sa products bago?
Opo, oo, bago nag as soon as sinabi ni Ate Gidge, yun.
Oo.
Mm.
Ano yung characteristics mo sa tingin mo na meron ka kaya napili ka nila?
Oo, sa dami ng artista, di ba?
I think yung no filter, authenticity also na meron ako. Kasi yung laging sinasabi sa akin nila Direk Lauren na never ko tanggalin sa sarili ko, the authenticity that I have. Kasi nag-radiate yun sa camera, nakikita ng tao yun.
Mm. Sobrang successful nung Can't Buy Me Love. What's next kay Chie?
Ate Gage, anong next? <laughs>
<laughs> Nawala, nawala siya.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Oo.
Well, we have ASAP. Siyempre, ASAP muna.
Oo.
And then, pahinga muna konti. And then, may mga, sabi ni Ate Gidget, may mga naka-line up.
Naka-line up.
So,
Ano lang thoughts mo sa sobrang successful ng Can't Buy Me Love, na hanggang ngayon may sepanx pa rin yung mga fans niyo?
nakakatuwa kasi hindi lang kami nandito sa journey na to eh. Pati yung mga nanonood. Alam mo yung feeling na pati sila, dinidecode nila lahat ng kung sinong... Ultimo ako, like, kasi may NDA, di ba? So, wala talaga kaming alam.
Mm.
And nakakatawa kasi nga, andito kami sa journey para <laughs> hanapin ko sinong pumatay kay Miss Divine. So, kay Auntie Divine. So, I'm just really happy and grateful sa overwhelming support na binibigay ng tao sa Can't Buy Me Love hanggang ngayon na napapanood pa rin sa Netflix.
Mm.
Ang ganda ng career mo. Love life mo din.
Po?
Correct.
Love life.
<laughs> Oh, thank
Ganda ng glow.
<laughs> Sana, sana all.
you. I think it's part of the glow.
<laughs> Kumusta na kayo sa love life?
<laughs> We're really happy. We're really happy. And ano, keeping things low-key. Siyempre, first time ko din na, like, siyempre, we know naman na he's already Jake Cuenca, but to think na parang nirerespeto niya yung gusto kong mangyari, yung time. Siyempre, I just don't want to be Jake Cuenca's someone or significant other.
Mm.
So, he's very respectful sa aspect na yun and I'm really happy.
Ano pinag-usapan niyo? Sa estado niyo? May mga hangganan, ganyan.
Secret. <laughs>
Ano ba dapat ang pwedeng isa publiko?
Well, Usual pa rin kung ano yung private life, yeah. Hindi, it's not a secret eh. So, I'm just keeping it private para hindi na maraming taong magme-meddle din.
Mm.
Yeah.
Happy ka?
Yes, really happy with everything, my career, my love life, my family. I'm just really happy. My management, lahat, with skincare, I'm just really happy lahat sa blessings na binibigay. And andito po kayo ngayon. Salamat dahil part po kayo ng journey na yun.
Hmm.
May joke ka
Ay, ano po?
sa BINI kasi 'di ba parang sabay-sabay silang <laughs>
Ah, oo. Super nakakatuwa kasi I've seen them grow. I've seen the hardship na pinaghirapan talaga nito and nila ito. So, ako yung parang proud ate for them kasi finally, may platform ng P-pop and na ano yung kultura natin na share sa ibang bansa.
Mm. Oo.
Nakikita natin kung gaano kaano yung BINI ngayon eh, kasikat. And I'm just really happy and grateful also na finally, proud Filipino talaga tayo eh.
Picture muna.